Hello.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi kung saan meron tayong mga sitas na inihanda na ito po ay ating babasahin at bibigyan ng buhay. Sa mga baguhan po, marahil meron tayong nais maging kasagutan sa ating buhay. Ito man ay problema, karamdaman, o kapighatian man. Lahat ng yan ay ilapit natin sa Diyos. Sapagkat tunay nga po na ang ating katawan naman ay may kahinaan, may karupukan. Kaya kinakailangan ang kagalingan ng Diyos na siya lang ang makapaglulunas sa lahat ng ating mga kahinaan. Ang katawan ng tao ay marupok, mahina, madaling magkaroon ng karamdaman. Pero doon natin maaalala na kailangan natin ang Diyos sa ating buhay. Dahil siya lang po ang dakilang manggagamot, ang makapagbibigay ng lunas upang sa ganun maibsan ang kabigatan na ating dala-dala sa pang-araw-araw. Ngayon, tunghayan natin po yung sitas. Ayon po sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, sa Kapitulo 21, versikulo 1 hanggang 14. Sabi po dito, pagkatapos ng mga bagay nito ay napakita muli si Jesus sa mga alagad sa tabi ng dagat ng Tiberias at siya'y napakita sa ganitong paraan. Sama-sama nga si Simon Pedro at si Tomas, tinatawag na Didimo, at si Natanael na taga-Cana ng Galilea, at ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pa sa kanyang mga alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." Sinabi nila sa kanya, "Kami man ay magsisisama sa inyo." Sila ay nagsiyaot at nagsilulan sa laot, at nang gabing iyon ay wala silang mahuling anuman. Kung titingnan po natin, mga kapatid, Ang ating dakilang Panginoon ay napakita na sa kanyang mga alagad ng unang beses at ng ikalawang beses. Ngayon, dito po sa pangatlo, ang senaryo, habang magkakasama ang pitong alagad ng ating dakilang Panginoon, na sina Simon Pedro, Tomas, Natanael, Santiago at Juan, at mayroon pang dalawang alagad. Sabi ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." Ngayon, ang sabi ng anim, "Sasama kami." Pero po, nung sila ay pumalaot, wala silang nahuling anuman. Kaya ang desisyon nila, parang nawalan na sila ng tsansa na makahanap pa ng isda. Sabi dito, ngunit nang magbukang liwayway na, si Jesus ay tumayo sa baybayin. Gayunman, hindi napag-alaman ng mga alagad na yaon ay si Jesus. Kumbaga, dahil malapit na malapit na sila sa pangpang, nandun naman ang ating dakilang Panginoon. Nung magbubukang liwayway na sa pangpang ng dagat. Pero, dahil nga medyo malayo-layo pa, hindi nila makilala na yaon pala ang ating dakilang Panginoon. Sabi dito, sa kanila nga'y sinabi ni Jesus, "Mga anak, mayroon baga kayong anumang makakain?" Nagsisagot sila sa kanya, "Wala." Ibig sabihin, kahit ni isang isda, wala silang huli. Ilagay natin sa sitwasyon ng ating buhay. Tayo po ay nagsusumikap sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Minsan po sa buong maghapon, walang resulta. Bakit po? Dahil nagsisiasa lang tayo sa sarili nating kakayahan, sa sarili nating kalakasan. Katulad din naman yan ng karamdaman. Ngayon, totoo, nagdedesisyon tayo sa ating buhay na gusto nating gumaling. Pero, iba yung nilapitan natin, albularyo, doktor, walang mangyayari sa ating buhay. Dito na papasok ang ating dakilang Panginoon. Sabi dito, at sa kaniya'y sinabi sa kanila, "Ihulog ninyo ang lambat sa dakong kanan ng daong at makakasumpong kayo." Inihulog na nila at hindi nila mahila dahil sa karamihan ng mga isda. Ngayon po, dito po papasok ang ating dakilang Panginoon sa ating buhay.
Pumunta ng laot, pitong magkakasama, kumpleto naman sa kagamitan, may lambat, pero zero, walang nahuli. Pero dahil sa sinabi ng ating dakilang Panginoon, "Ihulog ninyo ang lambat," bagamat wala silang nakita at napatunayan nila na wala talagang huli nung kinagabihan, pero dahil lamang sa salita ng ating dakilang Panginoon, sila'y nagsisampalataya at sinunod nila ang sinabi ng ating dakilang Panginoon. Doon sila nagkaroon ng huling mga isda. Ngayon po, kung pag-aaralan po natin, mga kapatid, sa buhay natin dito sa ibabaw ng sanlibutan, kung sa sarili nating lakas, kakayahan, karunungan tayo nagsisitiwala, wala pong mangyayari sa ating buhay. At doon na po natin mapag-iisip na kailangan pala natin ang presensya ng ating dakilang Panginoon sa ating buhay. Halimbawa, marami kang gamot na iniinom. Ano yan? Panglunas ba? O yan ang panira lang ng ating bato? Ibig sabihin, tatalab lang siya bilang pain reliever, pero hindi po lunas o kagamutan sa ating mga karamdaman. Ganon din yan sa ating mga paghihikahos, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Marahil, ingat tayo ng ingat na hindi tayo mapahamak, pero hindi natin maiiwasan, nagkakaroon pa rin tayo ng karamdaman. Dahil po, marupok ang ating katawan at mahina ito at madaling kapitan ng anumang karamdaman. Mapabayaan lang natin, nagkakaroon na ng karamdaman. Pero, ano ang sabi dito ng ating dakilang Panginoon? Napatunayan na nila, magdamag, nagpagod na sila, walang huli. Pero dahil sa sinabi ng Panginoon, "Ihulog ninyo ang inyong lambat sa dakong kanan." Bakit sa kanan at hindi sa kaliwa? Siguro dahil sa kahuhulog nila sa kaliwa, wala silang huli. Ngayon sa kanan naman. Doon natin mapag-iisip na ang kapangyarihan pala mula sa bibig na lumalabas sa bibig ng ating dakilang Panginoon, napaka-powerful. Halimbawa, sa may mga karamdaman, ito una. Naparito tayo dahil sa pananampalataya.
Paano natin maipapaliwanag yung pananampalataya? Yung bagang lakas o puwersa na nag-uudyok sa ating isip para pumunta dito, bagamat, ano kaya gagaling ba ako doon? Wala naman doktor doon, walang albularyo. Yung pananampalataya, yung sabi ng ating dakilang Ama, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Ang magpapagaling po dyan, yung pagsampalataya. Na kung ihahambing natin sa sitas, yung napakinggan lang nila ang sinabi ng ating dakilang Panginoon, hindi sila nagdalawang isip, kundi bagamat pagod na pagod na sila, inihulog pa rin nila ang lambat para lang sa salita ng ating dakilang Panginoon. Ang nangyari, mayroong resulta. Ibig sabihin, mas makapangyarihan ang ating dakilang Panginoon kaysa sa sarili nating kakayahan. Na kung tayo man, ingat nang ingat ng ating buhay, nagkakaroon pa rin tayo ng karamdaman. Pero sa pagsabi ng ating dakilang Panginoon, sumampalataya lang tayo sa Kanya. Manalig tayo sa Kanya at ipagkatiwala natin ang ating buhay, doon na po ipagkakaloob sa atin ang lunas ng ating karamdaman. Halimbawa po yan. Kaya kung titingnan po natin dito sa sitas na ito, pagod na sila magdamag, pito pa sila. Pero nung mangyari, nung inihulog nila sa kanan, meron silang isdang nahuli. Papaano nangyari? Dahil po sa salita ng ating dakilang Panginoon. Challenge sila, meron ba kayong huli? Wala. Ihulog niyo sa kanan. Eh kung ikaw nga naman pagod ka na, bakit mo pa susundin? Eh dahil po, nung nakilala nila ang ating dakilang Panginoon, hindi sila nagdalawang isip. Sana ganun din po tayo. Na bagamat pagod na tayo sa ating buhay, pero dahil sa sinabi ng ating dakilang Panginoon na sumunod ka sa akin, sumampalataya tayo sa Kanya, doon tayo magkakaroon ng pag-asa. Yung buhay na ito na pagod na pagod na tayo at gusto na nating mabago at mabuksan na ang ating pag-iisip sa panibagong buhay na kasama si Kristo na nabubuhay tayo dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya ano nangyari? Yung mga alagad na iniibig ni Jesus nagsabi kay Pedro, "Ang Panginoon nga." Kaya pagkarinig nga ni Simon Pedro yaon ang Panginoon, ay nagbigti siya ng kanyang tunika sapagkat siya'y hubot-hubad at tumalon sa dagat. Kumbaga, nung mapagkilala ni Juan na yaon na ang Panginoon nagsabi na ihulog mo ang iyong lambat sa kanan, Nalaman ni Pedro, ay oo nga, yun nga yung Panginoon. Ang ginawa ni Simon Pedro, dahil hubad-hubad siya, nagsuot siya ng tunika, tumalon sa dagat at lumapit sa ating dakilang Panginoon. Ganyan po dapat ang magiging reaksyon ng bawat isa sa atin kapag napagkilala natin mismo ang presensya ng ating dakilang Panginoon. Ngayon, tatanungin natin ang ating sarili. Ito'y isang simbahan. Nasaan ang presensya ng ating dakilang Panginoon? Nandyan po sa mga salitang ibinabahagi sa oras nito. Yung Ebanghelyo mismo ang magpapakilala sa atin na nandoon ang presensya ni Kristo, na bawat salitang ating napapakinggan kapag ito'y pinakikiramdaman natin at pinagnililay-nilayan, nalalaman natin na ito na yung panahon na kung anumang sagabal sa ating mga puso, tayo makapagsisi para makabuelo ang presensya ng ating dakilang Panginoon sa ating puso, mapapatawad ang ating mga kasalanan, yung kagamutan ng ating mga karamdaman, bonus na lang. Di ba ga? Sabi nga, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian, ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lang. Ibig sabihin, bonus na lang ang kagamutan ng ating karamdaman. Once na ipinapasok natin sa ating puso si Kristo. Kaya ano na nangyari? Datapwat ang ibang mga alagad ay nagsilapit sa maliit na daong sapagkat sila'y hindi lubhang malayo sa lupa, kundi may 200 siko. 200 siko, ito. Halos 100 meters lang ang distansya mula sa, kumbaga sa sukat ng poste, ang distansya ng poste sa poste, 16 meters yan. Mga isa't kalahati. Yun lang yung layo mula sa pangpang hanggang doon sa kinalalagyan ng dahon. Kaya dinig na dinig nila ang ating dakilang Panginoon. Pero parang duda pa rin yung iba. Pero dahil nga napagkilala nila na yun ang ating dakilang Panginoon, nagkaroon sila ng buhay ng loob sapagkat na nandun nga ang ating dakilang Panginoon sa bangka. Mao si Simon Pedro, hinila ang lambat, puno ng malaking isda na 153. At sa ganong karami ay hindi napunit ang lambat. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Magsiparito kayo at mangagpawing gutom." At sino man sa mga alagad ay hindi nangahas nang siya'y tanungin, "Sino ka?" Sapagkat alam na yaon ang Panginoon. Lumapit si Jesus at dinampot ang tinapay at sa kanila'y ibinigay at gayon din ang mga isda. Ito'y ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y magbangon na muli sa mga patay. Ngayon, ito ang paanyaya ng ating dakilang Panginoon.
Magsiparito kayo at mangagpawing gutom. Ngayon, ano ba yung nakahain ngayon para mapawi ang ating gutom? Hindi baga, ang pinakakailangan ng isang tao kapag nagugutom, pagkain. Sabi sa ibang termino, tinapay. Ngayon, marahil hindi tayo nakapagsimba, hindi man lamang tayo nakapanalangin, pero andito tayo, kinakailangan natin mangagpawing gutom. Ano yung nakahain? Ito yung tinatawag na tinapay ng buhay. Walang iba ang salita ng Diyos na pinakapagkain ng ating kaluluwa at espiritu. Paano siya naging pagkain? Sabi ng ating dakilang Panginoon nung tuksohin siya ng Diablo, "Gawin mo ang batong ito na maging tinapay para may makain tayo." Anong sagot ng ating dakilang Panginoon? Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Ibig sabihin, hindi lang pala sa pagkain ang ikinabubuhay natin, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, kailangan pala natin ng pagkain material para mabusog ang ating tiyan, meron tayong enerhiya sa pang-araw-araw na pamumuhay. Meron pa palang ikalawang tinapay na pinakapagkain ng ating kaluluwa at espiritu, walang iba, ang tinapay ng buhay o salitang lumalabas sa bibig ng Diyos na isinulat dito sa mga banal na kasulatan at binabasa naman natin at pinapaliwanag. Ito po yung tinapay o salita ng Diyos na kung saan nagkakaroon tayo ng pag-asa. Bagamat matagal na ang karamdaman, may chance kaya ko pa palang gumaling. Bagamat pagod na pagod ka na sa iyong buhay, meron pa palang pag-asa. Pwede pa palang mabago. Sa tulong po yan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya anumang balakid sa ating buhay para hindi makapenetrate ang presensya ng Diyos, iwaksi po natin yan. Magiging sagabal lang ang kasalanan, kaya humingi tayo ng tawad sa Diyos. Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat sa Diyos at ano man ang ating kahilingan, karaingan, inilapit natin yan sa Diyos. Kung tayo man ay nagkasala, humingi tayo ng tawad. Bigyan natin siyang puwang sa ating puso, pakiramdaman natin yan at pagnilay-nilayan yung mga salitang napakinggan natin at gamitin natin sa ating pang-araw-araw. Salamat sa Diyos at mapagpalang umaga sa bawat isa.